Mamamahagi po tayo ng kaunting bigas sa ating kapitbahay sapagkat tayo po ay pinagpala nung nakaraang gabi ng sayawan at rapol ng Hermano, Hermana. Ayan, di ko na nabilang. Ayan, 2 kilo. 2.5. 3 kilo.
Share your blessing!
3.5.
Mula kay San Isidro Labrador.
4.
Hermana Hermano 2023 2024.
5. Ayan. Bali, 40 kilos po yung aming nakuhang bigas. Kaya yung pong 20 kilos ay pinamahagi ko na po. Papamahagi ko po sa ating ilang kapamilya. Kulang pa yata. Napadami itong isa. Ay, hindi. Napadami ito. Kaya na, nagdala na lang natin. Okay. Ito po ay sa aking nanay na hindi nakabunot ng raffle.
Mukhang hindi nabunot sa raffle.
At ito po ay ang sa aking biyanan at sa ating bayaw. Ayan. Ayan po ang asawa ko. <laughs> Mamimigay po siya ng bigas sa ating kapitbahay. Ayan. Go, sawa. Kaya mo yan. Uy, wait lang. <laughs> Santa Claus. Ayan.
Wow!
Baka maging...
Baka kasi amagin. Wow! Baka amagin sa bahay.
Ay! Nandun pala. Ayan. Bigas po.
<laughs> Ito pa, ito isa.
Hala. Ang aking delivery girl. Naka-tube lang.
Yan. Argay.
Yeah.
Yung bigas ko pala hindi ko pa nakakuha.
Oh, bigas.
Ay, baka mabasa. Oh.
Baka mapani sa bahay. Mapaig.
Baka maamagin. Yan po.
Oh, walang pang...
Hi, Totoy. 5 kilo lang yan.
Baka masabog. Lagi doon sa gilid.
Oh. Hello muna.
Ay.
Ay. Ay, sige na, delivery girl, ari. Ay, lalamigin.
Bye! <laughs> Ay, sabi ni Gavin, yun, may pagkain na ako sa manok.
Ano? <laughs>
<laughs> Mama, sabi ni Gavin, may pagkain na daw siya sa manok. Ay, lintik, may papakain na ako pala sa manok.
Ay, patuwa pala sa manok. Hi, Rosan.
Hello.
Ayun, nakapamahagi na po si Mrs.
Nasa Tayabas na po yung 5 kilos.
At ito na po yung ating para kay mother ko. Yan. Eh! Muntik nang mabubo. At ito po ay akin. Amin na to. Pang 1 month. Yun lang po.